Pag-ibig at kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumating lahat, mga kababayan. Magandang araw po. Sa araw na ito, ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang utos na binigay ng Panginoon Diyos kay Moses para sa sabihin sa mga Israelita mula nung bumaba siya sa bundok ng Sinai. Ito po ay nakasulat sa Exodo, Kapitulo twenty, talatang uno hanggang talatang sais. Talatang uno. At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkakaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katalam, katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at sa ikapat na salin ng lahi ng napopoot sa akin. At pinagpagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Maliwanag po na sinabi ng Diyos kay Moses, na sinabi naman ni Moses sa sinulat ni Moses sa Exodo twenty, uno, dos, talatang tres, talatang kwatro hanggang talatang singko at sais, na sinasabi ng Panginoon Diyos na huwag tayong magkakaroon ng ibang Diyos sa harap niya. Sa panahon noon, hindi na sila pinagawa ng mga larawang inanyuan ng bato, kahoy, o anumang larawan na inukit.
At huwag silang yuyukod, paglilingkuran man ang mga inanyuan na yun. Sa madalit salita po, ay ang mga rebulto. Sa panahon natin ngayon ay ang mga rebulto. Ayaw ng Panginoon Diyos na magkakaroon tayo ng ibang mga Diyos sa harap natin o mga Diyos-Diyosan, sapagkat siya'y mapanibughuin o seloso. Nagagalit po siya, nagdadamdam pagka tayo ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan o mga rebulto na gawa sa bato, sa pilak, sa ginto, sa kahoy, sa plastic, o kahit man sa papel. Yan po ang maliwanag na utos noon hanggang sa panahon natin ngayon. Yan po ay napupuot ang Diyos sa mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya po ayaw ng Panginoon Diyos na sumamba tayo sa mga Diyos-Diyosan o ng mga rebulto, kasi po nakasulat po sa Juan four twenty-four, ang Diyos ay Espiritu. Kaya kailangan tayo na nagsisamba sa Kanya ay magsisamba po tayo sa Espiritu at katotohanan. Espiritu po ay hindi nakikita. At ang Espiritu po ay ang Diyos ay Espiritu. Katotohanan po na ang Diyos ay Espiritu at katotohanan po na hindi natin nakikita ang Diyos. Yan po ang katotohanan. Kaya mga kababayan, iwasan po natin o huwag na po tayong maglingkod, yumukod, at sumamba sa mga Diyos-Diyosan na ginawa ng kabihasnan ng kamay ng tao. Maraming salamat po mga kababayan. Magandang araw po sa inyong lahat.